Isang magandang araw para sa ating lahat. Alam ko nandirito ka ngayon upang pag-aralan ang mga paksa tungkol sa sinaunang kabihasnan at sibilisasyon sa Timog Silangang Asya. Pero bago tayo magtungo doon, alamin muna natin ano ba ang ibig sabihin ng kabihasnan? Ano ang ibig sabihin ng sibilisasyon? Ang kabihasnan ay nagmula sa salitang ugat na bihasa, na ang ibig sabihin ay sanay, marunong o may mataas na kaalaman. Ang kabihasnan ay nangangahulugan ng kalagayan ng pagiging bihasa o isang lipunan na may mataas na kaalaman, kultura, at organisasyon. Sa madaling sabi, pag sinabi natin kabihasnan, ito ay ang pagiging bihasa o maunlad na lipunan. Dumako naman tayo sa pinagmulan ng salitang sibilisasyon. Ang sibilisasyon ay mula sa salitang Latin na civis, na ang ibig sabihin ay mamamayan. Mula sa civis, nabuo ang salitang civilis na may kinalaman sa pagkamamamayan o civil, na nakabuo ng salitang civilization sa wikang Ingles, na isinalin sa Filipino na ang ibig sabihin ay sibilisasyon. Ano nga ba ang sibilisasyon? Ang sibilisasyon ay tumutukoy sa isang organisado at maunlad na pamayanan. May pamahalaan, batas, ekonomiya, kultura, komunikasyon at sistema ng edukasyon. Ibig sabihin lamang nito na ang sibilisasyon ay bunga ng maunlad na pamayanan sa isang lugar. Ma'am, nakakalito! Oo, nakakalito talaga. Pero para mas maunawaan, narito ang Venn diagram upang ibigay ang kahulugan ng kabihasnan at sibilisasyon. Ito naman ang pinagkapareho ng sibilisasyon at kabihasnan.
O, di ba? Madali lang. O, di ba? Talakayan. At huwag kakalimutang mag-subscribe. Kita-kita muli!